Pinangunahan ng Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU at ng Bureau of Jail Management and Penology o B J M P ang send-off ceremony kamakailan para sa labing-apat na mga persons deprived of liberty o P D Ls na kasapi ng Moro National Liberation Front o M N L F at Moro Islamic Liberation Front o M I L F. Ang pagpapalaya sa mga ito ay batay na rin sa nakapaloob sa Memorandum of Understanding sa pagitan ng OPAPRU at ng B J M P na nilagdaan noong October twenty twenty-four na naglalayong isulong ang kapayapaan at suportahan ang pagbibigay tulong at reintegration ng mga dating bilanggo para ibalik ang mga ito sa mainstream society. Sinabi ni B J M P National Capital Region o N C R Director Jail Chief Superintendent Clint Russell Tangueres na ang send-off program ay sumasalamin sa kanilang sama-samang layunin na muling ibalik ang dangal at pag-asa ng mga P D Ls. Pinasalamatan din nito ang OPAPRU sa pamumuno ni Secretary Carlito Galvez dahil sa kanilang suporta at pakikiisa. Sinabi naman ng isang bagong layang P D L na si alias Majuk na kasapi ng M I L F na gagawin nila ang lahat ng tulong para sa peace process at kung paano makatulong sa kanilang komunidad. Balik tricycle driver naman ng isa pang M I L F member na taga North Cotabato sa sandaling makabalik na ito sa kanilang lugar. Sinabi naman ni Peace Secretary Galvez na isa sa mga misyon ng OPAPRU ang pagbibigay suporta sa mga P D L upang makabalik na sila sa kanilang pamilya at komunidad at mamuhay ng mapayapa. Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida Balita.